Yo, what's up? <laughs> What's up mga karod? Ayan. Dito naman tayo muna kami kasi nasira yung sasakyan namin. Kaya pinaayos muna ng boss ko bago kami umalis. Nandito yung sasakyan. Ito po yung sira niya. Sa may makina, banda. Medyo ano na, medyo tagilid yung andar niya eh. Hindi maganda yung andar niya. Kaya pinaayos muna. Kung ako magkakalkal niya mga karod, baka lalo lumaki yung sira. <laughs> Kaya <laughs> iba na lang pinakalkal ko. Ako marunong lang ako magkalas, pero di na ako marunong magbalik. <laughs> Nandito ako sa ano, yung bodega ng kaibigan ng boss ko. Kaya lawak din dito mga karod, oh. Pero mo, sobrang lawak din mga ano niya. Against the earth nga lang. Lawak yan. Iba talaga pag mga Chinese, no? Gagastusan. Pero ang ano namin, talagang binatagal namin dito yung sasakyan na nasira, ano, sira. Ewan ko. Okay pa naman to siya kanina eh. Sira nga lang ang aming sasakyan. Ibali ng gabihin mga karod makauwi, basta safety lang kami. Yan. Kasi iba na yung andar niya, hindi na maganda yung andar niya. Medyo ano na, medyo magaslaw na yung takbo niya. Mahina na rin yung preno. Nangangamoy na yung disc brake niya. Kaya pinaayos muna. Ito mga karod, oh. Andiyan yung sira sa baba. Pinakababa na sira. Kung ano sira dyan kasi di ko pa naman nakita. Ando pa yung ano, mekaniko tawag ito. Yung pinakababa niya eh. Ayan oh. Malapit sa starter ata. Kinalas. Kaya pinayos namin. Mga gabihin na rin siguro. Yan, lawak ng bodega oh. Ano? Kaya puro mga stock yan mga karod oh. Yan, puro mga stock yan. Ano? Grabe sasakyan dito, dami din. Samantalang kami, ito lang yung sasakyan namin, tsaka yung ano, sa Fortuner. Lawak to mga karod.
Oh, gaano kalawak yan? Oh. Diba? Buhangin, graba, semento. Oh. Grabe, no? Oh, laki din, no? Kaya di basta-basta. Di basta-basta na hardware to. Laki. Sasakyan namin kawawa. Oh. Okay. Silang muna kami. Pass muna tayo. Ano na lang mga karod. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hindi natin habaan kasi medyo common naman i-video yun dahil nakita na to sa dating vlog ko. Ayan. Nandiyan naman sa dati kong video. Kaya binablog ko lang para aware din yung iba ba na mag-iingat sa kalsada lagi. Team Good Vibes, yan. Thank you, thank you. Kila Paring Jericho, Maring Glo, Maring Teresi, Maring Ilby, si Madam Kisabulips, ayan. Paring Natsuki, Ma'am Sunas, sa lahat ng member, sila Lods Kamimi, Katinta, Sander, tsaka si Gwapong Pinoy, yan. Paring MBC, Paring Future, ayan. Sa lahat po ng member ng Team Good Vibes, maraming salamat sa inyo lahat. Lagi po kayo mag-iingat. Thank you guys, love you. Bye-bye.